Gandang pwestuhan dito. Ito. Aray. So, what's up mga kalagalag? So, andito na tayo. Hintayin nyo, pupunta tayo sa Butas Butas Cave ng ng Mauban, Quezon. So, pasensya na, wala kasi akong headset. Ayop yung kasama ko, <laughs> iniwan yung aking uh, Boya mic. So, pakikita ko talaga sa inyo. Maganda siyang ano, puntahan ng mga riders. Kaso medyo, alam niyo na, may kalayuan. Pero yun yung gustong-gusto natin. So, maya-maya, ando doon na tayo. Mga siguro mga kalahating oras pa. <laughs> So, andito yung mga kasama natin. Tatlo, tapos kamote, walang helmet. Ah, uh, probinsya naman to. Wala nang uhuli. So, ayan yung dalawa natin kasama. Makikita nyo naman lagi sa vlog ko, yung, yung kamote na yan. Parang ako. So, panoodin nyo na lang guys.
One eternity later.
So, so magtatanong tayo kung magkano entrance. Let's go! Te, good morning. Te, magkano yung ano dito, yung entrance?
thirty po per head.
Ah, uh, dito thirty, thirty per head. Ay, yung cottage, te.
Pag yung kubo, yung bubong ano, five hundred.
Oo, five hundred.
Pag yung lamesa lang na bamboo, three hundred.
three hundred. Narinig nyo guys ah.
Ay, wala kami rep.
So ayan guys, yung makikita nyo dito, ito, makikita nyo sa Butas Butas Cave.
Yan yung mga nandyan. Wala naman ako.
Ayan o, may Instagram sila.
Ah. Baka kayo may fifty.
Kulasi Beach, Nature Adventure, Mauban, Quezon.
Baka kayo may fifty.
O, di ba?
Maya na lang po daanan pag kulang. Daanan, dito din naman po yata exit nito, ano po?
Sige. Oo.
Ayan o, makikita nyo.
Hindi din ang exit. Pero dito naman sasakayan nyo eh.
O, di ba? Kaya maganda dito.
Yung kulang po, daanan na lang.
May fifty pa kayo sa akin.
So, may Facebook din sila, facebook dot com.
Ah, kanina daw.
Maya na yung sukli.
Mamaya na daw, ama, mamaya na daw po yung
Maya na ko na yung sukli.
Sige.
Para.
Ayan, no?
Pasok.
Ah, mamaya.
Ah, may page din sila.
Natural. Ito, Butas Butas Beach.
Wala pa lang kuryente. Wala.
Wala pa kami pa rin.
Kaso dito,
Pero may tindahan po sa loob.
May
walang kuryente dito ah.
May kuryente, walang.
Ayan boys, so makikita natin Butas Butas Cave.
Apa, makakapagpangindi mamaya pag uwi ah. Wala, naputol na yung kabak.
Ano ang tubig dito?
Oh, so guys, ah, uh, ito makikita nyo naman. So partida na, wala tayong boya mic ah. So ito, uh, five hundred yung kubo. Tapos yung gantong lamesa lang three hundred. Yan. So kaunti pa rin kasi pumupunta dito dahil alam nyo na, ah, uh, ah, yung hindi pa gaanong semento pero sinesemento na siya. So guys, tara sa dulo. Marami ding riders na pumupunta dito, huwag kayong mag-alala. So ayan guys, aakyat tayo dito kasi eto mga sinasabing Butas Butas Cave. So dito butas-butas talaga, mga kuweba talaga yan. Tabi po. Mga kuweba talaga yan. Kagandahan dito. So eto. Punta muna tayo dito sa Mabato. Aray, aray. Aray ko. Ah! Aray ko. May bali kasi yung pako. So punta tayo talaga dito. Butas Butas Cave. Butas, butas, putang ina. Uy! So eto guys. Kaya tinawag tong Butas Butas Cave. So ayan. Explore natin to ah. So ngayon malakas kasi ang alon kaya hindi tayo makakapunta gaano dito kasi alam nyo na. So, so guys, maganda pala dito ang daan. Ayan oh, ay! Nabasa na ako. So dito, may mga daan din dito guys. Pwedeng, saan pala daan dito? Papuntang taas. So ayan guys, explore natin yung butas-butas na sinasabi, yung pinakang maganda nilang views. Aray ko. So ayan guys, malapit na tayo sa magagandang tanawin. Oo nga, may magandang tanawin. So hindi sila naka, <laughs> nakasunod. So tayo na lang. So malalaman natin dito. May nagsushoot din pala dito, nakakahiya. So, pero wala naman akong pakialam. <laughs> So ayan guys, maganda dito. Maganda talaga. So maganda nga. So makikita natin, ayun yung gusto natin puntahan sa dulo. Ah. So nahihiya akong dumaan. Kasi malakas pa ang alon. So dito tayo, Butas Butas Cave talaga.
Pwede.
So guys, andito na tayo sa magandang paliguan ng Butas Butas Cave. So saan ba dito ang daan? Ayan, makikisawsaw tayo dito. So makikita nyo naman guys. So ito, di ba? So ayan. Tapos, ito yung pinakamaganda dito eh. Tangina, lakas ng alon. Ah, <laughs> tangina, visit. So guys, ala, sulit talaga dito. Tangina, nabasa na ako eh. So malakas lang talaga alon. Tangina, nabasa tuloy ako. Ah, di ba? Lakas ng alon, di ba? So gabi, gabi-gabi tayo dito. So akyat tayo dito, putang ina, dito ako binasa eh. Uy! So ayan boys. So butas-butas. Ayun sila oh. Ang ganda dito. So sulit na sulit kaso malaki ang alon talaga. Ew! So ayan oh, sana sana all. Oh my God! Ay! Wow! Putang ina, binasa ako. <laughs> Binasa ako.
So ayan guys, puta. Basa na tayo. So malakas talaga ang alon dito. Kaya ako na dito, binasa na ako. So di dito talaga maganda. Baka malaglag yung aking wallet. Saglit lang. So makikita nyo guys, butas-butas. So kuweba, kuweba dito ah, kuweba. Nakikita nyo na kung gaano kaganda. Oo. Kaway! So ito yung butas-butas talaga. Kaso wala tayong dalang boya, Mike. Iniwan. <laughs> Tatanggal tayo ng tsinelas. Baka yung hirap natin tsinelas, makapagbayad pa tayo. Ayun o. Shout out sa inyo. Ang ate. So ayan. Pag nawala cellphone natin, nga nga. Alam na this. So malalaki ang alon. So maganda maligo talaga dito. So try natin languyin yan ah. Boy, hawakan mo nga boy. Pupunta ako sa gitna. Ayan si ate. Sana all. Sana all. Oh. Ate, anong pangalan mo? Ay sila, so may nagpo-photoshoot din dito. So magandang photoshoot din dito. Marami. Oh. Kunan mo ako, mag-photoshoot ako. Naligo ako. Naligo ako.
Kaya nga po sir, hello po. Lagyan rin. Oh. Huwag kayong pala, palalim pa dito
Ganyan po maligo. Dadalhin ko pala yung cellphone ko sa gitna.
Waterproof pa yan.
Hindi. Tataas ko lang.
Yung kay Simon, maganda.
Oo nga. Kaya dito.
Hindi talaga sasantahin yung cellphone kapag nadali ka.
So ayan guys, nakikita nyo naman. Fresh na fresh. Nakita nyo ha, nature na nature yan mga guys. Diba? Ganda nung ano, puro bato dito, ang ganda, mag- masarap sa paa. Yan. Butas Butas cave. So ayan guys. thirty minutes lang sa from Mauban to Butas Butas Cave. So palagay ko marami pang piknikan doon. Kaso doon may semento na. Papunta tong Infanta eh. Infanta Quezon. So pwede na kayo magloob. Ah, ma, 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 miral, Maralige. So makikita nyo. Tapos yung mga bato, tapos doon, yun oh. Itong kuweba na to, kaya tinawag sa butas-butas, may kuweba yan. May tubig na lumalabas dyan. Yan, dyan may mga lumalabas na tubig. So sana all, ang gaganda naman nila. So makikita nyo talaga, ayan. Makikita nyo yung ganda ng dagat. Kaso pag gantong malakas ang alon, ah, delikado para sa hindi marunong maglangoy. Kasi alam nyo kung bakit? Yung alon, pag nasa gitna ka, dadalhin ka na yan pag gitna.
Ayan. Kaya kanina, sakit ng paa ko. Ayan o. Ito mga kasama ko. Kaway-kaway dyan. Boy! Boy! Dito na, pa, pa extra oh, pa-shot naman oh. Picture, picturean nyo ako. Picturean mo ako. Ano?
Ay, ka nga lalo, ito ito. Eh, na.
Okay.
Sige, nakasindi. One. Walang lighter. Ano kuya?
Wala. Nakita nyo
Malakas na ano.
malakas ang alon. So maganda dito, oh. Kahit kahit di na kayo mag-cottage, dyan na lang yung mga gamit nyo. Oh. Kasi maganda naman dito.
Tara, tara tayo.
Saan?
Woo! Kaya, dito na.
Nangihila nga eh.
Wala tayo na nga. Hindi ako na dito.
Ayoko. Saan ka?
Oo, maganda.
Grabe. Ano?
Maganda yung mga tayo. Dito tayo.
Butas Butas Cave. Maliit lang tayo, pero alam ko malaki daw to sa loob. Kung makakapasok ah. O, diba? Tapos yung mga bato niya, yung mga bato niya guys, ayan o, makikinis. Makikinis yung bato niya. Maganda yung mga bato dito. Ah, lakas, lakas ng alon. Oh. Lakas ng alon. Oh. Rinig na rinig niyo yung kaluskos ng mga bato, no? Ito. Aray. Malakas yun, ha? Masamang bato. Muntik na umaitlog. Oh. Ayan.
So, woo! So, ang ganda niya talaga. Marami pa dito tayong pwedeng puntahan kaso hindi natin mapupuntahan, alam nyo kung bakit? Malakas ang alon. Alam niyo naman, pag malakas ang alon, so delikado. Ayan o. Kasama natin o. Puro batuhan. <laughs> So makikita nyo talaga guys, doon, doon, sa part doon, uh, mababaw ang galig. Pero, siyempre, para sa akin, delikado pa rin yan. So, dyan nyo makikita kung gaano siya kalupit. Oh! Makikita nyo ang alon. Ah! Sakit. Sakit guys. So, eto. Yung mga, ayun oh, future. Tapos makikita nyo talaga. Uy, putang ina! <laughs> Basta cellphone ko. So, makikita nyo dito, ayan o. Ayan guys. So, so basta. Ayan o. So, lalo naman sa mga part na papunta rito. So, ayan. Makikita nyo. Di ba? So, ayan. Papunta dito yung shape niya. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ang ating mga kung gaano kalulupit dito. So, makikita nyo. Eh, si ate nakatungo pa. So, huwag kayong mag-alala. Mahiyaan dito ang mga tao. Aray ko. Halos mahubuan ako eh. Hubuan ako ng dagat. Ah! Huh! Oh. Ano yan, boy? Tayo, di yan nakakain. Mamatay ka niyan.
Tawag dito yung...
Katmon?
Hindi, nakakaano rin yung...
Bawang ko. Ayan si ate, oh. Diba? At ayan guys, dito na nagtatapos ang ating paglalagalag. So, kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, huwag niyong kalilimutan. Like, share, subscribe, and click the notification bell below para updated kayo sa lagi kong pupuntahan. So, hanggang dito na lang!